Magandang hapon po mga kabayan. Karating lang namin galing trabaho. Magluluto tayo ngayon ng tinulang isda, yung ulo. Sabawan natin. Ayun o, alas sais trenta na. Kakatapos ko ng maligo, karating lang namin galing trabaho. Magluto lang po ako ng hapunan. Ayan. Ang ganda ng panahon. Kanina ang init eh. Ayan ang sitwasyon ngayon dito. Madilim na. Magluto ako ng hapunan na isda, tinola. Saka i-ready ko na yung mga pambaon para bukas. Ang mga gulay. Para kahit tanghali nang gumising bukas. Yung pambaon ko bukas, manok. Iihawin ko na lang. Half cook lang. Tapos bukas ng umaga, saka ko lulutuin. Para saglit na lang. Ito naman yung nabili ko kahapon na ulo ng isda. Tadtad na yan. Ang mahal, three hundred twenty-one. Ano. Titinola po natin yan. Sabawan natin. Kunin natin yung mga pangsahog natin na gulay. Ayan, lagyan natin ng talong. Saka pichay. Ayan. Ayan yung pangsahog natin. Saka luya. Sibuyas. Mayroon akong okra dito eh. Nasa yung okra ko naka-freezer. Ayan. Lagyan natin ng ilang piraso. Ayan yung mga pambaon namin, oh. Nasa prep. Lagyan natin ng okra. Apat na piraso. Ito yung lagi binabaon ko, yung okra. Nilaga lang. Ayan. Ayan, magtinola tayo. Ready ko lang po. Ayun naman yung pambaon para bukas. Lagyan ko pala ng kamatis. May kamatis pala ako dito. Lagyan natin ng kamatis. Talong. Pakulo po muna tayo ng tubig. Ayan. Pakulo ko lang ng tubig. Saka sibuyas. Mahal ang sibuyas dito, isang piraso. two hundred. two hundred yen. Kalahati lang ang kamatis. Wala nang mahal ng kamatis dito. Ah, isang piraso na pala. Ubus na natin ito. Isang daan ang isang kamatis dito, isang piraso, isang daan eh. Ang mahal.
Lagyan natin ng luya. Matanggal ang langsa. Ulo ng ano yan, parang lapu-lapu. Pero hindi siya lapu-lapu. Ewan ko anong isda yan. Pakulo lang tayo nito. Masyado. Isang talong lang ilalagay ko doon ito. Sunod na araw na to. Sayang ang dami. Pambaon. Hugasan ko lang itong mga gulay. Ang laki ng pichay dito. Ang laki ng tangkay. Ayan o. Isang daan din to eh. Dalawang piraso. Hugasan na po natin. Saka yung talong. Ang talong dito ang mahal. Isang piraso, three, ay tatlong piraso, three hundred. Grabing init kanina. Nag-ispanto kami. Ito po yung ulam natin ngayon. Hugasan ko lang. Ayan o. Ito yung sabaw natin. Gulay. Lagyan ko ng paminta. Tsaka asin. Para maglasa na maano. Ganyan ba ako magluto ng tinola ng isda? Tapos, ipiprepare na natin yung pambaon para bukas. Ay, yung gulay. Gagawa na ako ng pipino. Para may ano tayo. Tawag nito. Pipino ba? Meron natin asin sa paminta. Paubos na yung suka ko dito. Konti na lang. Gagawa ulit ako.
Ito yung ginagawa namin dito pag di kami trabaho. Minsan di na kami nagluluto. Ito, pag may tira ito bukas, hindi na magluluto. Bukas ng hapon. Abot na yun ng hapunan. Pag may tira. Dalawa lang naman kami dito eh. Kain yan. Ito, pipino. Pang dessert. Nakapagsaing na rin naman ako. Ayan. Hmm. Yung mga panghalo natin. Ito yung isda. Nahugasan ko na rin itong magulay. Talong sa okra, pichay. Bago ihawin naman natin itong para bukas. Pang baon. Dito ko ihawin yan. Oh. I-half cook po. Half, ano lang yan, half, half cook lang po yan para bukas. Iinitin ko na lang umaga. Pang baon ko to eh. Ayan. Naka-marinate na yan. Ayan. Half cook lang. Para bukas ng umaga, initin na lang. Mm. Dahan-dahan lang. Ayan. Bago ilagay ko yung isda mamaya. Nahugasan ko na rin naman tong isda. Ayan, kuluan na po. Lagyan ko magic sarap. Kaunti lang. Ang palasa. Ilagay na natin tong isda. Ulo to ng isda, ang dami oh. Bili ko kahapon sa Daichi. Grabe, punong-puno po. Ano. Tinulang ulo ng isda. Kamatis. Sarap to. Sarap sana to. Sinigang eh. Kaso walang kalamansi. Ayan. Mamaya po pag naluto, lagay natin yung gulay. Ayan na yung nagawa kong pipino. Nakapagsaing na rin naman ako. Luto na siguro. Ayan, luto na. Mamaya pag nag-ano, kakain na. Ito, madilim na po. Mag- Mag-aalas siyete na. Mm. Maya maya kakain na pag naluto. Nandun yung kasama ko sa loob. Naglalaro. Ayan. Dalawa lang kami dito sa bahay. Antayin lang po natin kumulo. Lagay natin ang gulay. Ayan po, kuluan na. Ilagay na natin yung gulay. Luto na yung isda. Para maluto na rin yung gulay. Grabe, punong-puno po. Ang dami ng gulay.
Sarap ng maraming gulay. Umaapaw talaga. Maingay. Isuspan. Patay natin. Punong-puno po talaga ng gulay, oh. Masarap yung maraming gulay. Pag naluto tong gulay, pwede nang kumain. Pigaan ko na lang mamaya ng lemon. Ayan. Ang daming gulay. Umapaw na. Masarap yung maraming gulay. Ayan, luto na yung isda. Maya-maya po kakain na. Tayo na natin maluto yung gulay. Ayan po, luto na. Pwede nang kumain. Luto na yung gulay. Maghahain na po ako para makapagkain na. Kain na. Ikan tayo. Ayan na po, luto na. Pigaan ko na lang ng lemon. Masarap nito. Ulo ng isda. Sariwa pa. Tinola. Ang daming gulay. Sarap tong isda na to, manilam, malaman. Manilamnam. Pigaan ko lang po ng lemon. Sarap nito. Kain po tayo. Ah, sarap. Sarap ng sabaw. Ano? Mamaya pagkakain ng kasama ko. Naglalaro pa. Nagmerinda din naman na siya ng sopas. Niluto ng sopas kahapon. Sarap.
Sarap ng laman. Malinamnam. Sariwa. Hindi ko makain ng mga hapon nito eh. Ulo ng isda. Puro tinik. Pero masarap. Tanging mga Pilipino lang kumakain ito. Ang sarap ng laman. Ang dami oh. Mm. Umuusok pa talaga oh. Hindi maubos. Dati madalang kami makakain dito ng pagkain ng Pinoy. Mga lutong Pinoy ba? Masarap pa rin Talaga ang lutong Pinoy. Sarap ng laman. Hanggang bukas na yan, ang dami pa oh. Lagyan natin ng lemon. May buto. Walang kalamansi, lemon na lang. Sarap. Iba talaga pag sariwang isda. Ang daming laman oh. Mukbangin na lang natin. Tama na yung kanin, marami na yun. <clears throat> Hindi, hindi kasi ako masyado nagkakanin. Gawa ng mataas yung uric acid ko. Buwan-buwan ako nag-hospital eh. Maintenance. <clears throat> Mahal pa naman ang hospital dito. Pero kalahati lang binabayaran namin. Sarap na sabaw. Gulay.
Pipino. Sarap to. Sa umaga hindi kami nagkakanin. Itlog lang, nilaga, dalawang piraso. Saka nilagang patatas, kalabasa, yun ang kinakain ko tuwing umaga. Ang sarap. Pipino. Ah.
Mm. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat.